At eto na nga yung dalawang sapatos na brand new na ilalagay natin sa balikbayan box ni Papa Migay. Charan! Ang ganda! Isang Nike at syempre yung paborito kong brand, kakabsat, Skechers. Hindi yan mawawala. Paborito ko talaga tong Skechers na to. Pero syempre marami din may favorite ng Nike. So ayan, tig-isa sila at naka-discount po tayo dito. Nakuha ko lang po sila ng $500 kasi naka 30% off.
Alright.
So eto na. Ang ganda, promise. Both na maganda. Pero ang paborito ko po talagang brand is Skechers. Ewan ko ba kasi napakalambot talaga at saka napakatibay ng Skechers, kakabsat. Kahit isang dekada mong gamitin, gwapong-gwapo pa rin at gandang-ganda pa rin ang itsura.
That's alright.
Ayan oh, ang ganda ng Skechers na to. Oh, di ba pati yung kulay na memory foam yan, nakaka-in love, oh.
Yeah.
Yung likod. Eto rin naman, maganda rin naman tong Nike. Size 8, 38. So, panglalaki siya. Ang ganda rin nito. Eto yata yung Air Pegasus Nike. $800 din yan pero nakuha lang natin ng 500. Ganda ang forma. Ooh, that looks. Yeah, oh, di ba? Ganda oh. So, ang swerte nung nanalo ng dalawang balikbayan box na papinas, si Miss Jovelyn tsaka si Miss Joanna Laureta. So, yan na po yung mga sapatos niyo. Ako na ang maglalagay kung sino ang para sa inyo. Ganda ng Nike. O, di ba? Sa next naman na buwan, mag-aano na naman tayo, kakabsat. Kaya abang-abang lang kayo dyan at support, support, ha?